Simula nang nagpapansin tayo dito sa mundo ng social media, at syempre gumawa din ng mga content na hindi pa nagagawa ng iba. Tulad ng Philippine flag natin na bubong, siyempre nag-viral yan. Ginawa natin ang Philippine flag na bubong na to noong Independence Day. Ayan, Independence Day natin ginawa yan, mga idol. At syempre gumawa din tayo ng kakaibang kisame gamit ang plastic bottle na yan, mga idol. Binili pa natin sa kabataan para magawa natin yan. At syempre, nung nagawa natin yan, automatic, nag-viral din talaga yan at nagkapera din tayo, mga idol. Hanggang sa pinasok na natin ang mundo ng kababalaghan, kaya dyan tayo na Jessica Soho, mga idol. At syempre, after ng interviewing sa Jessica Soho, syempre napapanood talaga tayo sa TV niyan.
Ako may cellphone.
Nakita ko, yung isa lang yung sagot nila. Serena.
Asukal.
At syempre, hindi mawawala yung kalokohan. Ayan, nag-content kami, naglechon kami ng alak, mga idol. At marami din tayong taong napapasaya, mga idol, dahil sa vlog natin.
Daog 500, daog 500, winner, 500. Ah, congratulations. Happy New Year! Oh, winner 500, congratulations. Go! Congratulations! Winner, 100!
At syempre, dahil sa vlog natin, marami na rin tayong natulungan na mga tao na nangangailangan, mga idol, sa simpleng tulong natin. At syempre, hindi tayo makatulong niyan o hindi natin magagawa niyan kung hindi rin dahil sa mga sponsor natin. Kaya thank you, thank you talaga sa mga sponsor natin. Hindi talaga natin magagawa yan kung hindi din dahil sa inyo. At syempre sa mga solid supporters natin na patuloy na nagsusubaybay sa mga vlog natin. Eh, kung hindi din talaga sa inyo yan, eh, wala tayong earnings, hindi rin tayo makapagbigay sa mga taong nangangailangan.
Kaya shout out sa mga basher ko dyan. Ang daming nagsabi na wala daw akong mapapala sa pagba-vlog ko. Napakapangit ng mga content ko. Walang kwenta, kung ano-ano pa yung sinasabi sa akin. Ito lang yung masasabi ko sa inyo. <laughs> Kahit ano pa yung sabihin nyo, eh, tutuloy at tutuloy pa rin ako sa kahiligan ko na paggawa ng video o yung pagba-vlog. Dahil dito, meron din talaga akong natulungan kahit papano. At syempre, meron na talaga akong napatunayan dito sa mundo habang nabubuhay ako. Hanggang sa pagtanda ko, may maikwento ako sa mga anak ko, kahit apo ko, na kahit ganito lang yung tatay nila o papa nila, eh, meron na rin akong nagawang kabutihan dito sa mundo kahit na napakasalanan ko pa dito sa mundo na to. Siyempre, aminado naman ako na marami akong kasalanan na nagawa. Eh, ngayon, eh, kahit papano nakabawi naman at ito yung ebidensya niyan, mga idol. Kaya sa mga followers natin dyan, maraming maraming salamat talaga sa inyo. Maraming nag-follow, maraming din nag-unfollow. Ito nga, sa isip ko nga, kahit maubos pa yung followers ko, eh, tuloy pa rin tayo. At syempre, meron talagang ano talaga eh, meron din talagang gusto sa mga content ko. Marami din talagang ano, hindi nagustuhan. Kaya okay lang yan, laban pa rin tayo, mga idol. Kaya nga hindi ako nawawalan ng pag-asa na baka lumakas pa ulit yung account ko na to. Ay meron na rin tayong nasa 320 plus na followers. Kung madagdagan pa yan, edi syempre, malaki din yung earnings natin. At yung ano lang talaga, yung good news niyan, mas marami pa tayong mabibigyan. Hindi pa dito kasali sa video yung mga nabigyan natin ng GCash, mga idol. Napakarami na rin na pa-GCashan natin. Kaya salamat-salamat talaga sa mga sponsor. At syempre nananawagan pa rin tayo na open for sponsor pa rin tayo. Kung sino lang yung may gusto dyan, kung sino din gustong tumulong, ay siyempre tatanggapin natin yan para maibigay din natin sa taong nangangailangan. At siyempre, bilang ebidensya, eh, gagawan natin ng video niyan tulad nito. Dami kasing nagba-bash, meron nga akong tinulungan, nagbibigay nga ako, bakit ko pa daw binibidyo, pinipicturan? Ay, yung habol ko dito, mga idol, eh, ebidensya din para hindi din mawala yung ano, tiwala ng sponsor natin. Kaya sana maintindihan din ninyo, mga idol.
Kaya hanggang dito na lang yung video natin, mga idol. Thank you talaga sa patuloy ninyong suporta. Please follow and share.